Ngayon.
Saan ka ba galing?
Hello. Doon. Ah, uuwi na rin kayo kuya?
Oo, uwi na rin ako.
Hmm.
Pambili ng pagkain kabayo.
Hmm.
five hundred nga pagkain ng kabayo, eh. Mangungutang pa ako ngayon.
Eh, wala akong ano ngayon, wala kasi akong budget na pang ano, may nila may nilakad lang ako.
Saan ka ba nagtatrabaho?
Wala na, may pi pina-process lang ako dito.
Ah, pa-abroad ka?
Oo. Mm, kaya wala pa akong budget. Sa sunod lang 'pag meron na. 'Pag meron na, ililibot ko. Magkano ba yung isang ano dito 'pag maglibot?
five hundred kalahating oras paikot-ikot.
Ah, 'pag isang oras?
Isang libo.
Ah, talaga?
Oo, mga Intramuros, Chinatown, na oo, na kahit apat kayo, kahit tatlo kayo.
Talaga?
National Museum, eh, asawa ko.
Hmm. Ah. Hmm.
Kaya uso Ah, sinabi mo wala akong biyahe. Text mo na lang.
Dalian mo, baka makita ka pa.
Mm. Hindi siya umabot sa Dolomite.